Storyline Corner.
Hello, mga taga-subaybay, welcome back sa aking YouTube channel. Andito na naman tayo para tumalakay ng isang natatanging kwento tungkol sa kalunos-lunos na sinapit ni Jenny Choi. Meron kayang natatagong kababalaghan sa kanyang sinapit? Kung ikaw ay bago pa lang sa aking channel, baka naman gusto mo mag-subscribe, mag-like, at share para mas ganahan pa ako na mag-share ng mga natatagong kwento. Sa likod ng matatag na pader ng isang prestihiyosong paaralan sa Maynila, may isang kwento ng pagkakaibigan na nauwi sa trahedya, apat na magkaibigan, tatlong lalaki at ang tanging babae sa grupo na si Jenny, ang nangakong hindi maghihiwalay anuman ang mangyari. Ngunit isang birong nauwi sa takot at kabaliwan ang tuluyang sumira sa kanilang samahan. Sa loob ng isang silid sa ospital, isang madilim na lihim ang nabuhay na nag-iwan ng misteryo at kilabot na humahantong pa rin sa ngayon. Sino nga ba si Jenny? At ano ang tunay na nangyari sa araw na iyon? Atin nang umpisahan ang ating kwento. Maraming salamat. Sa isang eksklusibong paaralan sa Maynila, apat na kabataang magkaibigan ang nangakong magtatapos ng magkasama mula high school hanggang kolehiyo. Sila'y sina Ethan, Lucas, Marco at si Jenny, ang nag-iisang babae sa grupo na itinuturing nilang one of the boys. Sa kanilang kabataan, walang araw na hindi puno ng kulitan, tawanan at sama-samang paglalakbay sa buhay. Pagtuntong nila sa kolehiyo, pumasa silang lahat sa parehong prestihiyosong unibersidad. Ngunit habang ang tatlo ay kumuha ng medisina, si Jenny ay piniling kumuha ng political science, dahilan ng matagal ng diskusyon sa kanilang barkada. Sa tuwing tinatanong siya kung bakit, sinasabi niyang hindi niya kayang tumingin sa patay o makakita ng dugo, lalo na sa mga hayop o tao. "Hindi ko kakayanin," laging sagot ni Jenny. Ngunit dumaan ang mga taon. Matapos nilang magtapos sa kolehiyo, sabay-sabay din silang nagpatuloy sa mas mataas na antas ng pag-aaral sa parehong unibersidad. Habang ang tatlong lalaki ay nagpatuloy sa kanilang medisina, si Jenny ay kumuha ng abogasya. Sa kabila ng kanilang iba't ibang landas, nanatili ang pagkakaibigan nila. Isang hapon, nagpasya si Jenny na bisitahin ang tatlo sa ospital kung saan sila nagte-training. Bitbit niya ang paborito nilang fast food bilang pasalubong. Ngunit ang maharot nilang biruan ay nauwi sa isang mapangahas na kalokohan. "Kailangan mong harapin ang takot mo, Jenny," biro ni Lucas, na sinang-ayunan naman nina Ethan at Marco. Sa tawa at pangungulit, pinilit nila si Jenny na pumasok sa morgue. Sa kabila ng kanyang pagmamakaawa, itinulak siya papasok at sinarhan ang pinto. "Ito na ang therapy mo, Jenny," sigaw ni Ethan habang tumatawa. Ang tatlo'y humalakhak at iniwang umiiyak si Jenny sa loob. Sa loob ng silid, ang katahimikan ay nagbigay daan sa malamig na takot.
Sa harap niya, isang bangkay na natatakpan ng puting tela. Pilit niyang tinawag ang kanyang mga kaibigan, ngunit walang sumagot. Naramdaman niya ang bigat ng kanyang dibdib habang unti-unting lumalapit ang presensya ng kamatayan. Samantala, pinatawag ang tatlo ng kanilang trainer para sa isang emergency discussion. Nakalimutan nila si Jenny. Tumagal ng halos isang oras bago nila naalala ang ginawa. Dali-dali silang bumalik sa morgue. Nagtatawanan pa habang binubuksan ang pinto. Ngunit ang kanilang saya ay napalitan ng matinding kilabot. Tahimik ang silid, ngunit hindi nila nakita si Jenny. Ang puting tela sa mesa ay wala na at ang bangkay ay nawawala. Napansin nila ang mga bakas ng dugo sa sahig patungo sa ilalim ng mesa. Dahan-dahan nilang inangat ang tela at doon nila nakita si Jenny. Duguan ang bibig, may hawak na naputol na braso ng bangkay habang nilalantakan ito. Nanlilisik ang kanyang mga mata, parang hindi na siya tao. "Jenny," sigaw ni Marco, ngunit tila wala siyang naririnig. Ang dating kaibigan nila ay tila nabalot ng pagkabaliw. Bigla siyang tumakbo palabas, dala-dala ang naputol na braso. Hinabol siya ng tatlo, ngunit hindi nila siya mapigilan. Nagwawala si Jenny, tila isang hayop, hanggang sa bigla siyang tumalon mula sa ikatlong palapag ng ospital. Namatay si Jenny sa insidente, ngunit ang bangkay na kanyang kinain ay nagdulot ng mas maraming tanong. Ayon sa mga doktor, hindi kinaya ni Jenny ang matinding takot at trauma, ngunit may mga haka-haka na may mas malalim na dahilan. Napag-alaman ng ilang guro na bago pa man nangyari ang insidente, may masalimuot ng koneksyon si Jenny sa kamatayan. Isang insidente mula sa kanyang kabataan na hindi kailanman napag-usapan sa grupo. Ang tatlong lalaki ay biglang naglaho matapos ang pangyayari. Hindi na nila tinapos ang kanilang medisina at tila burado ang kanilang mga pangalan sa kasaysayan ng unibersidad. Dahil sa impluwensya ng kanilang pamilya, ang insidente ay itinago sa publiko at pinalabas na isang simpleng aksidente ang pagkamatay ni Jenny. Makalipas ang ilang taon, ang bahagi ng ospital kung saan nangyari ang trahedya ay tuluyang isinara noong 2011. Pinaderan ito at sinemento. Ngunit kahit sarado na, maraming ulat ang nagsasabing naririnig pa rin ang iyak ng isang babae sa loob kasama ng malalakas na hampas at mga basag na gamit. Minsan, may nakikita rin daw na mga bakas ng dugo sa sahig na kahit anong linis ay hindi nawawala. Ang kwento ni Jenny at ng tatlo niyang kaibigan ay nanatiling misteryo. Isa lamang ba itong trahedya ng kabataan o may mas malalim pang kadiliman sa kanilang ginawa? Hanggang ngayon, ang lugar ay isang bahagi ng ospital na iniiwasan ng lahat habang nananatili ang tanong, sino nga ba si Jenny at ano ang tunay na nangyari sa kanya sa silid na iyon?
Storyline Corner.